Uy. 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 Diyan pala. May daan pa dyan, oh. So sundan po namin yung parang may boses ng wakwak dun. So hindi tayo magkumpiyansa mga kadol dahil sobrang sukal to. Napaka hilan dito. At saka marami pang mga punong kawayan. So kanina mga kadol, hindi natin nakita po yung, hindi natin agad nasundan yung tumakbo at saka humingi ng tulong. Baka natrauma yun ba? Kaya natakot po sa amin. So dito, yung boses dyan ng wakwak, ang puntahan po namin para malaman natin kung ano po yung kakaiba doon sa ano, sa kubo o kuprahan, yung parang pugon ng kuprahan. Kasi dito baka po ay mayroon pong gumagala dito na wakwak. Kaya yun ang sundan po natin yung boses. So hindi mo natin, pero sundan natin yung ano, biglang tumakbo doon. Wala bro. Wala bro.
Tingin ko bro, matunog na tayo ng aswang bro.
So
Kahit hindi tayo gumamit ngayon, pero alam na kasi niya na nandito tayo, kaya kahit hindi tayo gumamit, siya na mismo yung umiiwas. Pero gagawin natin lahat na mahanap siya.
kaya nga.
Tara.
Ha? Dito yun, no? Dito yung boses na yun.
May napapansin ka?
Parang mayroong kakaiba dito bro. Meron ako napansin dito bro. Ngalan sa paligid.
Pero ano siya bro, pero parang medyo malayo-layo siya konti.
Malayo. Malayo siya.
Nandito siya sa paligid.
Malayo siya. Parang ano sa atin, nakamasid din. Nagugulat ko. Akala ko, wakwak. Yung, para akala ko yung taong nakatayo doon.
So, hindi maabot.
No?
Hindi masyado natuturuhan. Kailangan malapit. Check natin pa bro, baka nandito bro. Pero wala naman tayong nararamdaman kaya kailangan natin
Walang enerhiya dito ng aswang.
Wala.
Parang nandun sa malayo. Parang palipat-lipat po siya yung kapangyarihan ng aswang. Hindi namin agad na, hindi namin
Wala din dito sa ilalim bro.
ma-focus.
Tinitingnan natin dito pero wala akong nakikita. Sa likuran. Wala bro.
Wala bro, no?
Meron akong nararamdaman aswang bro pero hindi ko matukoy kung saan banda pero distansya kasi.
Distansya gani.
Dito siya sa lugar na to.
Sobrang layo.
Hindi distansya talaga.
Hindi ko talaga maabot ba?
So nandun yung kubo kanina mga ka-explore na kung saan doon namin nakita yung tumakbo na biktima.
Tumakbo.
Di namin napansin. So, sa ngayon, medyo walang aswang doon. Kasi yung biktima papunta doon. Tapos, sinundan namin. Hindi namin alam kung saan na nagtago. Kaya pagkarating namin doon, dito naman na area may boses ng wakwak. Kaya pumunta kami dito. Nandito naman yung wakwak pero Medyo malayo siya dito sa kubo. Siguro nandito siya sa dito lang sa paligid.
Nandito na sa paligid bro. Parang nasa paligid lang.
Wag mo nang gagamit ng pangontra bro ha.
Sige bro.
Kasi mas lalong hindi yan lumalapit kapag naano kasi sila na nanghihina yan kapag ano.
Uy. Uy.
Banda yun.
Uy.
Nandyan ka pala. Sige. Sundan natin bro. Importante bro, nakita natin.
Grabe bro.
Kumpirmado na nandito.
Bro, ang tapang. No?
Ano yun? Balak pa sana niyang umatake at sumugod pero naramdaman niya na hindi niya tayo kaya, kaya pero siya doon pala siya sa ibabaw.
Dito sa galing mo.
Doon, dito doon.
So yun mga kadol, ang tapang. Parang ano ba, hindi ako parang natahimik ko bigla, hindi ako naka-react ba. Kaya natahimik ko bigla. Kasi sobrang tapang yung aswang. Yung parang umatake sa amin. At doon patungo. Sundan po namin ni Bro. Huli namin. Sana ay mahuli namin. Ingat-ingat bro.
Baka may kasama tayo.
Baka hindi lang siya nag-iisa ba?
Sabi kasi ni Marta at Marta may mga kasama niya. At yung mga kapatid niya.
Ah, mayroon pa lang yun pangalan ni yung ano, nahuli mo, Marta at Maria.
Marta at may pamilya niya yung nandito bro. Yung papa niya at mga kapatid niyang
So ato pa may mga kapatid siya.
oo, meron. Marami sila pamilya.
Oh. Saan ka, aswang? Ang tapang mo ah.
Utak yan, utak.
Ang tapang tapos biglang nawala. Bakat patungo doon sa may kubo bro.
Siguro bro.
Susundan po namin yung aswang na biglang napakita. Siguro, bro, hindi kaya yung hinahabol niya yung ano, yung biglang nagpakita niya ba yung nakahukas, yung taong biglang tumakbo.
Ay, biktima. Hinahabol niya.
Oh.
Kasi doon, kasi yun papunta. Tapos yung aswang, dito rin.
Dito, doon patungo.
Baka nakita niya yun at sinundan niya.
Baka hinahabol niya. So may kubo pa siya, no. Baka nandyan po nung nagtatago po yung aswang at saka baka marami sila. Yung ano lang, yung biglang tumakbo doon sa kabilang kubo. Yung parang humingi ng tulong at parang natruma siya, natatakot din sa amin. Akala niya ay aswang po kami, no. So bigla siyang ano, bigla siyang nawala din. So baka ginagamit din yung lakas niya, yung kapangyarihan niya para hindi po namin siya makikita. Pero hindi yan magtagal dahil may sugat yun. Pero ang bilis tumakbo. Siguro hinahabol po siya sa mga aswang. Yung nakita po namin kanina. At sobrang tapang. At akala ko ay umaatake sa amin ni Budokyo. So parang hindi ko, ano ba, hindi ko gumalaw pero nakahanda din ako.
Ano, tara. Pagdepensa sa kanyang sarili. Medyo ano yung ako ngayon bro. Medyo may malakas siya.
Malakas.
Meron siyang kaalaman tungkol sa mga ano bro, pagdepensa sa kanyang sarili.
Pangyarihan.
Dahil minsan hindi talaga natin masyadong nararamdaman natin na may nandyan siya. Pero yung parang naiitago niya yung sarili niya kahit konti.
Oo. Kapangyarihan niya. Sarili niya. So,
Kaya akala natin,
pati yung kapangyarihan niya na parang maitago din niya para hindi natin malaman.
oo, meron din siyang ganun, meron din siyang kakayanan. So dito, hindi natin siya nararamdaman dito ngayon, pero kailangan nating makasiguro. Lapitan natin mismo yung kubo na yan.
Baka nandun po yung hinabol natin kanina.
Pero sa likuran bro,
Wala man bro. Nagmamasid ako.
tingnan talaga natin kasi may mga kasama talaga.
Dito ako sa likuran. Parang tahimik din. Nasaan kayo nagtatago? Ang lakas ng kapangyarihan niya mga kadol. Mayroon pa siyang kakayahan na magtago. Mayroon? Dito ako sa likuran bro, tahimik din. Ang bilis tumakbo. Masid tayo. Wala naman. Parang nandito bro. Mayroon akong napansin. So parang may napansin ako na gumagalaw dito.
Parang may ano dyan, oh. Parang may gumagalaw dyan, bro. Ano? Ano lang ba? Ano ba siya, bro? Parang ano ba? Palipat-lipat. Palipat-lipat siya.
Sabi mo ba marami sila?
Ah, iwan ko rin dun, bro.
Parang naramdaman natin sila sa ano ba? Parang
Marami sila. Marami yata sila, bro. Hindi natin ano ba? Parang pinagano, palipat-lipat ng ano ba? Kanina, di ba kanina yung aswang na bilang nagpakita, ang bilis din tumakbo. Parang ganun ba? Hmm? Ba?
parang may banda doon.
Parang nandun. Ano sa tingin mo? Parang mayroon din doon. Baka marami yata sila, bro.
Titirahin natin bro. No? Sabay tayo.
Tara.
Okay. Tara, tara.
Tanawa, bro. Patungo doon, oh. Marami siguro sila dito, bro. Marami sila.
Doon.
Ito.